Kalingap Rab, ngayon lang niya nalaman tungkol sa tatlong magkakapatid na mahiyain. Totoo pala ang kwento na sila ay, pero bago yan intro muna tayo.
Hello po sa ating lahat, Kuya Erz.
Batiin rin po natin ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Idol Kalingap Rab, Ate Edna Vlogs, at Ma'am Jack Tapia Matubang, maraming salamat po. Mga idol, ngayong araw, samahan niyo akong balikan ang kwento ng tatlong magkakapatid na mahiyain, sina Bea, Cris, at Melisa. Muling binisita sila ni Kalingap Rab, at ngayong pagbisita niya, may isang nakakagulat pero nakakaantig na revelasyon. Pagdating ni Kuya Rab sa sira-sirang bahay nila, naabutan niya ang tatay nila, nagluluto pa ng ulam para sa mga anak niya. Nakakaantig kasi sa kabila ng hirap, gumagawa pa rin ng paraan para may maihain sa mesa. Pero ang pinaka nakakatuwang parte, yung mga bata, hindi na katulad ng dati. Hindi na sila mahiyain. Sumagot na sila kay Kuya Rab. Nakita natin na unti-unti, nagkakaroon na sila ng tiwala sa sarili. Yun yung epekto ng malasakit.
Tanungin natin si Bea. Bea, kumain na kayo?
Hindi pa po.
Ayan, very good. Melisa, nagkasakit ba kayo? Ha?
Opo.
Ah, nagkasakit pala kayo. Kumusta naman? Okay na?
Iyo po.
O, di ba? Mas okay yung ganito na dito kayo, di kayo nagtatago. Tama, Cris? Cris, di ka nagtatago?
Hindi.
Bakit?
Kasi po nandiyan po kayo.
Uy, grabe. Ito naman si Bea. Ah, Bea, di ka na ba tatago ulit?
Hindi na.
Uy! <laughs> Ayos. Very good, no? Ikaw, Melisa, matago ka na, hindi pa?
Hindi na.
Ayan!
Pero mga idol, dito natin nalaman ang totoo. Sila pala, binubuli, inaaway, inaalipusta, kaya hindi na sila nakapag-aral. Si Cris, grade 1 pa lang. Si Melisa, grade 4. Si Bea, grade 5 pa lang din. Mga edad na dapat masaya sa eskwelahan, pero nakakaranas ng pangungutya. Pero buti na lang, andyan si Kalingap Rab. Plano niyang i-enroll ang mga bata ngayong pasukan. Sana, ito na ang simula ng bagong kabanata sa buhay nila.
Gusto niyo na mag-aral ba ngayon?
Opo.
Ikaw, Melisa, gusto mo na mag-aral ngayon?
Opo.
Pag papasok kayo, anong grade mo na, Melisa? Ay, Bea, grade 5 ka?
Grade 5 po.
Ay, grabe. Ang tagal. Grade 5 pa lang, no? Grabe yung na-delay ng masyado. Hayaan mo, okay lang yan kahit delay. Ang mahalaga kayo nagpapatuloy. Ikaw naman, Melisa, anong grade mo na pa nagpasok ka ngayong taon?
Grade 4 po.
Grade 4? Bakit ba kayo nagtigil, Melisa? Ha?
Nabuli po kami.
Ah. So, totoo pala yung kwento, ano? Totoo yun, ano? Bea, may nang-aaway sa inyo sa school?
Opo.
Ikaw, Cris, ba't di ka pumapasok? Pumasok ka rin.
Mga idol, kung nai-inspire din kayo sa kwento nila Bea, Cris, at Melisa, pakisuportahan natin sila. I-like, i-share, at i-comment ang inyong mensahe ng pag-asa. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa mga ganitong kwento ng tunay na buhay. Mga idol, sa pagpapatuloy ng kwento, tinanong ni Kalingap Rab ang magkakapatid kung kailangan ba nilang magpa-check up. Pero ang sagot ng magkakapatid, isang simpleng, hindi na po. Hindi nila kailangan. At kung si Kuya Rab ang tatanungin, tama rin. Wala silang sakit, wala silang kakaibang nararamdaman. Normal ang lahat. Marami sa comment section, mga idol natin, ang nagsabing baka may ibang mundo ang mga bata. Baka may pinagdadaanan, baka may sakit na hindi nakikita. Kaya gusto nila ipa-check up. Natural lang na mag-alala ang mga tao, lalo na kapag ang mga bata ay hindi nakikipag-usap, at laging nagtatago.
Kasi pag ganito, hindi na namin kayo kailangan ipa-check up. Kasi karamihan talaga halos 70% sa mga viewers is ipa-check up kayo. Is ako naman, ayaw ko naman na humantong sa ganun kasi pag pina-check up kayo, parang iba na eh. Parang may sakit na kayo eh. May sakit ba kayo? Wala. Oo. May sakit kami, Lisa? Wala. Gusto mong pa-check up? Hindi. Gusto niyo magpa-check up?
Hindi po.
Oo, tamo? Sino ba naman ang gusto magpa-check up? Di ba bro? Pag magpa-check up ka na di mo naman, parang kakabahan ka eh. So, ibig sabihin, si Bea ay normal. Normal? Kagaya ng ibang bata? Ikaw, Bea?
Opo.
Oo. So, kung ganun, ay di, ano tayo ha?
Pero ito na yung sagot sa tanong nating lahat, wala silang sakit, nahihiya lang talaga sila. At ngayon, iba na. Hindi na sila mahiyain. Hindi na sila palaging nasa loob ng bahay. Nakikipag-usap na sila. Mas open na sila. Masaya si Kalingap Rab, at pati tayo, masaya rin. Kasi ito ang ebidensya na may pagbabago. May pag-asa. Ang kabutihan, idol, hindi nasusukat sa laki ng naibigay, kundi sa epekto nito sa buhay ng iba. Yung simpleng pagbisita, pagdamay, pakikinig, malaki na pala ang naitutulong. Kaya kung nabago man ang mundo ng tatlong magkakapatid, sana tayo rin, mabago. Tuloy ang malasakit, tuloy ang pag-asa, humingi ng paumanhin si nanay. Sa harap mismo ni Kalingap Rab, nagpakumbaba siya. Sinabi niyang nagkamali siya sa naunang sinabi na ang cellphone daw ay galing sa pinsan.
Pero ang totoo, kay Kuya Rab pala talaga galing ang cellphone. Alam niyo mga idol, hindi madali ang humingi ng tawad. Pero si nanay, may tapang. May puso, humingi siya ng pasensya. At si Kuya Rab, walang halong galit, walang panunumbat, sagot lang niya. Okay lang po, walang problema.
Pasensya na po pala, Kuya Rab, yung pagpunta po dito ng magulang ninyo.
Bakit?
Kasi po, mali yata yung sagot ko ay kasi madami po kasi ako iniisip na problema.
Ano ba yung sagot niya po sa sa sinabi niya?
Kasi po, tinanong niya po ako kung saan galing yung cellphone, na mali po yung sagot ko, sabi ko sa pinsan ko. Kaya sorry po, hindi ko po sinasadya.
Di ba bigay ko yung cellphone, ano? Ah, nagkamali ka lang.
Opo. Opo.
Wala nang problema. Kasi madami kang inisip.
Opo.
Grabe no. Ganyang klase ng pag-uusap ang bihira sa panahon ngayon, may respeto, may pagpapatawad. Ang tunay na malasakit, hindi naghahanap ng papuri, kundi nagpaparaya. At dito rin ibinunyag ni nanay na ang magkakapatid pala, nagkasakit kamakailan. Pero hindi na raw kailangan ng ospital. Alam mo kung bakit, idol? Nagpakulo lang si nanay ng herbal na dahon, nilagyan ng kalamansi, at salamat sa Diyos, gumaling ang mga bata.
Kamihan, sinasabi sa comment na ipa-check up daw. Pero para sa'yo, okay sila.
Nga po. Okay na po sila.
Ano lang po sila, talagang sobrang nahihiya lang.
Nga po. Kasi nga po nung matrangkaso sila, 3 araw sila nandyan sa loob. Yung gawa ko naman, hinilot ko sila 3 beses ng sambong na may kalamansi. Tapos pinainom kong gamot. Yun, gumaling sila.
Simple lang ang buhay nila, pero puno ng pagmamahal at malasakit. Sa kabila ng kahirapan, gumagawa ng paraan. Sa kabila ng pagkakamali, marunong humingi ng tawad. Mga idol, ito ang kwento ng tunay na pamilya. Hindi perpekto, pero may pag-ibig. Hindi mayaman, pero may malasakit. Suportahan natin sila, hindi lang sa views, kundi sa panalangin, sa pagmamahal, at sa pag-unawa. Like, share, at mag-iwan kayo ng comment para ipakita na hindi sila nag-iisa. Mga idol, sa tagal ng pagtulong ni Kuya Kalingap Rab sa tatlong magkakapatid na mahiyain, umabot na sa punto na halos gusto na niya silang sukuan. Oo, idol, umabot na sa dulo ng pasensya si Kuya Rab. Dahil kahit anong lapit niya, kahit gaano niya kagustong tumulong, wala siyang naririnig kundi katahimikan. Laging nakayuko, laging nakatalikod, laging tahimik. Pero alam mo, hindi pa pala huli ang lahat. Ngayon, nakikita na natin ang pagbabago. Unti-unti, natututo na silang sumagot. Humaharap na, nakikipag-usap na, at ang dahilan, isang simpleng paalala mula kay nanay. Anak, pag andyan si Kuya Rab, sumagot kayo kung may tanong. Ipakita ang magandang asal. Huwag kayong tatalikod. Ang nanay, kahit tahimik sa umpisa, may tinanim palang aral sa mga anak niya.
Ano masasabi niyo, Nay? Kasi yung iba pong mga viewers ay yun nga, buti nga po ngayon okay sila, no? Natuto sila.
Okay na po.
At dapat pag lumabas tayo, kumain na sila.
Yung nga po ang sabi nilang tatlo, narinig ko po sa kanila, na paglabas daw, kakain na daw po silang tatlo.
Na, yun, very good.
Sabi ko, sana naman, para naman di na kayo mahirapan.
<laughs> Saka ano, bilang ano na lang, ang isipin nila, di ba, yung pagsunod, yung respeto, di ba?
Opo. Opo.
Yun pala nang sinabi nila. Ano pa po mga ano, sinabi po nila nung mga after nung pong lakad natin, yung uminit yung ulo ni Starax.
Wala naman, yun lang. Yun lang naman ang narinig ko sa kanilang tatlo. Na hindi na daw sila mahihiya. Kasi daw para daw nahihirapan na daw ako sa kanila. Sabi ko, tama yung ginagawa ninyo. Kasi nga po, gusto po nilang maghingi sa inyo ng sorry kasi sa ginawa nila.
Ano pa, Nay? Ano pa?
At ngayon, unti-unti na nating nakikita ang bunga. Sa totoo lang, idol, kahit sino, mapapagod. Pero ang tunay na tumutulong, hindi sumusuko agad. At minsan, ang kailangan lang, konting panahon, konting pag-unawa, at tuloy-tuloy na gabay. Kaya sa mga sumusubaybay, huwag tayong mawala ng pag-asa sa mga taong tahimik. Hindi ibig sabihin wala silang kwento, baka hindi lang sila handang magsalita noon. Pero ngayon, unti-unti, bumubukas na ang puso ng magkakapatid. At sa tulong ninyo, at ni Kuya Rab, tuloy-tuloy ang pagbabago. Like, share, and comment hindi pa huli ang lahat kung naniniwala kang may pag-asa ang bawat bata. Subscribe ka na rin idol para updated ka sa mga kwento ng pagbabago. At ayun na nga mga ka-Ers, tapos na naman ang isang makabuluhang usapan. Kung napao nga, kao napangiti kahit konti, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. At tandaan, dito kay Kuya Erz, ang bawat reaksyon, may direksyon. Kita-kits sa next video, spread love, stay humble, to God be all the glory, ingat kayo lagi. Kalingap always.